Kumpiyansa ang Commission on Elections o COMELEC na magiging maayos at mapayapa ang isasagawang kauna-unahang barangay at sangguniang kabataan election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa Oktubre. eighty-one percent naman ng munisipalidad at bayan sa rehiyon na kabilang sa areas of concerns ang tinututukan ng COMELEC, P N P at Philippine Army. Si Luis Erispe sa report.
Kaya po ako'y humihingi ng tulong sa lahat. Pagtulong-tulungan po natin na mali ang persepsyon ng lahat ng nasa Maynila at nasa ibang parte ng ating bansa na magulo ang Bangsamoro.
Ito ang hamon ng Commission on Elections sa mga residente ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM sa darating na barangay at S K elections sa Oktubre. Maging mapayapa at matiwasay ang unang B S K E sa rehiyon matapos ratipikahan ang Bangsamoro Organic Law noong twenty nineteen. Sabi ng COMELEC, naniniwala sila na kaya ng BARMM na hindi magkaroon ng kahit isang election failure ngayong botohan.
Yung two thousand eighteen elections, walang failure doon, one hundred percent nag-function.
Sa datos ng Police Regional Office ng Bangsamoro Autonomous Region, tinatayang nasa eighty-one percent ang areas of concern sa BARMM. Tatlumput dalawa rito ay mga munisipalidad at lungsod na posibleng mapabilang sa category red o grave security concern, twenty-nine sa category orange o immediate security concern at thirty-six yellow o areas of concern. Aminado rin ng P N P na tumaas ang crime rate sa rehiyon simula ng eleksyon. Pero dahil katuwang nila ang Philippine Army, kumpiyansa silang matutuloy pa rin ang mapayapang botohan.
We'd like to inform you that ProBar will now push for the election as scheduled. We are aligned with the three divisions of the Armed Forces of the Philippines. Commitment from uh, six I D muna that there will be an additional battalion coming from other regions na ilalagay dito. So yun yung importante, uh, ma-cover natin yung personal requirement uh, during the B S K E.
Di naman naniniwala ang mga otoridad na magkakaroon ng impluwensya ang mga terrorist group sa BARMM sa eleksyon. Pero babantayan nila ang mga rido o away pamilya sa rehiyon. Election-related incidents man ito o hindi para hindi na tumaas ang krimen sa lugar bago ang botohan. Maghihigpit na rin sa mga checkpoint at pagpapatupad ng gun ban sa rehiyon. Samantala, nilinaw naman ng COMELEC na sa ngayon wala pang election-related incident na naitala sa bansa. Sa apat na naunang naitalang patayan tulad ng sa Cainta Rizal, sa Datu Salibo sa Maguindanao at sa Midsayap North Cotabato, lahat ito ay hindi election-related incident. Bineberipika pa naman sa ngayon ang insidente sa Libon Albay kung saan isang barangay chairman ang binaril at napatay ilang minuto makalipas siyang maghain ng Certificate of Candidacy. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.